Ah, isang magandang umaga sa ating lahat ngayon, ka-farmers. Ah, update lang tayo sa ating palay. Actually, maganda naman, wala naman tayong problema sa palay. Kaso, ang isang napakalaking problema natin sa ngayon, yung biglang pagbulusok, uh, pagbaba ng presyo ng bigas. Kumbaga, pinirma na daw yung batas. Daw ah, ako kasi wala pa naman tayong nakikita. At least kanina, uh, although kakukuhan lang natin sa kon natin, sa mga group chats natin, na nagsasabing uh, fix na daw sa twenty pesos yung bigas. Siyempre, pag fix sa twenty pesos yung bigas, natural, bagsak presyo ang palay natin. Yun ang inano natin dyan. Uh, pero okay naman, wala sa namang problema sa atin yung presyo ng bigas. Kasi minsan, di naman tayo nagbibenta ng palay talaga. Ah, nagbibenta lang tayo pagka talagang kailangan-kailangan na. Ganun lang ang kwan natin. Kaso ang iniisip natin dyan, ang concern natin dyan, yung mga farmers natin. Yun ang inaano natin dyan. Kung kikita pa kaya sila o hindi, lalo na yung mga sa amin dito sa parte sa Ilocos. Kumbaga first crop lang kami. Bibihira yung nagsi-second crop. Dito sa lugar lang namin ha, pero dun sa parteng medyo mabababa, maraming second crop, third crop dyan. Uh, yung iba, uh, talagang binebenta yung mga produkto nila. Eh sa atin, uh, talagang ilinalaan natin na pang isang taon yung palay natin. Yun ang uh, cost ng kwan natin dyan, ang ginagawa natin sa ating palay. Kaso, uh, pag sobrang baba ng presyo, kawawa yung farmers natin. Hindi na sila makakabawi, malulugi na sila. Baka ang magiging takbo niyan, hindi na sila <laughs> magsasaka. Yun lang ang inano natin yan. Okay, ka-farmers, uh, hanggang dito na lang muna. Uh, magandang umaga sa ating lahat.